Hindi pala dahilan o isang balakid ang pagiging babae. So, kung kaya nila, kaya namin, mga babae. Eh, ako po si Melody Manalansan Viray, 40 years old. Nagsimula ako sa Angkas 2016, November. Kami po yung kauna-unahang babae o lady biker ni Angkas. Pero dati po, ang trabaho ko po ay isang call center sa MJ Plaza. Kasi katabi lang po yun ng office ng Angkas. Nakikita ko po yung mga biker ng Angkas. Sabi ko, ang ganda ng mga helmet. Tapos may uniform pa. Tinanong ko ang isang biker kung magkano po yung kinikita nila. Sabi nila malaki. So sabi ko, parang gusto kong mag-apply kasi ang nanay ko kailangan ko rin masuportahan. Dahil ang nanay ko medyo meron din siyang karamdaman. So kailangan ko ng dagdag kita. Pag-apply ko sa Angkas, grabe yung sakripisyo ko sa Angkas kasi maraming biker na nakapila. So siguro 100 lagi po yung sa araw-araw na nag-a-apply sa Angkas. Ngayon, sa pabalik-balik ko sa 5 araw, lagi akong nafe-fail. So marami na kaming naririnig sa mga kasama naming aplikante na mga biker na hindi yan papasa kasi babae yung mga yan. Hindi nila kaya kung paano maging ganap na isang biker sa daan. Yun, pinatunayan ko po sa kanila nung mga pang third day ko siguro po na pagbalik po sa office ng Angkas. So sabi ko, sana Lord, makapasa na ako. Kasi gustong gusto ko makapasok. Try ko po na maging biker ng isang Angkas. Kasi yun nga, gusto kong mapatunayan po sa mga gustong mambuli sa amin as a lady biker na hindi namin kaya, kakayanin po namin to. Nung time na ako na po, talagang nandun yung kaba. Yung alam mo yung kapag nandun ka na sa isang ano ng Angkas na driving area, ng driving skill, talagang kabang-kaba ka. Nung time na yun, pinatunayan ko sa sarili ko na kaya ko. Nakapasa po ako, tapos sabi ko po sa sarili ko, kaya ko. So, nakatingin yung mga biker na lalaki na hindi nakapasa. <laughs> Di ba po? Kasi nga po, sobrang saya ko dahil na-realize ko sa sarili ko, hindi ibig sabihin na babae ka, hindi mo kaya yung trabaho ng lalaki.
Para kanino po? Para yan sa nanay ko nung nabubuhay. Para sa mga alaga ko. Tapos para sa partner ko na 11 years kami ngayon. Para din sa mga tao na gusto kong tulungan. Dumating po yung point na na-stroke ang nanay ko, namatay ang tatay ko, pero yan pa rin, laban pa rin po ako. Patayan na tatay ko nung wala pang Angkas, pero yung sa nanay ko po na na-stroke ang nanay ko, habang bumabiyahe po ako, ang passenger ko walang kaalam-alam, tumutuloy luha ko kasi sa Pangasinan ng nanay ko, nandito ako. Yung kinakausap ko ang nanay ko na lumaban ka ma, kasi tayong dalawa na lang, laban ka ma. Kasi yung mga bills ng ospital, huwag mong isipin yan. Kayang-kaya ko po yan. Uutangin, babayaran ko naman po yan. Saglit lang yan. Basta mag-aangkas, focus lang talaga ako, sabi ng passenger ko. Umiiyak ka, ma'am? Hindi po. Sabi ko, hindi umiiyak ka. Sabi niya. Wala to, ma'am, kasi ganito po yun. Ang nanay ko po, stroke siya. So, okay lang naman po siya. Kaya po namin. Umiiyak lang po ako kasi hindi ko siya kasama. Kaya po nung time na yon na patuloy akong isang biker ng Angkas na binubuli pa noon ng mga kapwa ko biker. Kasi hindi mo yan kakayanin yung mga passenger mo. Baka mamaya umiyak ka sa gitna ng daan. Pero hindi ko po sila pinansin dahil ang alam ko sa sarili ko, bago ako pumasok sa Angkas, buo ang loob ko. Ang sinasabi ko, kung kaya nila, kaya ko rin. Nandun po tayo sa sinasabi nila na ang isang rider po sa kalsada ay nasa hukay ang isang paa. Pero hindi ko po yun iniisip kasi ang inspirasyon ko po, yung magulang ko, yung pag-aaral ko na gusto kong matapos, gusto kong makuha, yung pagiging engineer. Kung meron akong problema, lagi kong sinasabi sa sarili ko, if you have a big problem, you have also a big God. So yun po, hanggang sa nalagpasan namin, dinala ko ang nanay ko sa Cavite, nagkaroon kami uli ng panibagong bahay, nagkaroon nga po kami ng sasakyan. Biruin niyo po nabibigay ko po yung pangangailangan ng magulang ko. Pag may hilingin sila, naibibigay ko, biyahe lang. Pag wala akong pera, biyahe lang ako, magkakaroon na ng pera yung wallet ko. Hanggang sa mag-decide po ako na mag-aral.
Yun po yung nag-start akong mag-inquire sa mga school kung magkano kaya yung tuition fee. Kasi po wala po kaming perang pang-aral. Kasi nga po, ang gusto ng tatay ko noon, nung nabubuhay siya, is mag-teacher po ako. Kaso, hindi ko po kasi hilig mag, ano po sa teacher. So, ang gusto ko po talaga is computer engineering. Kung meron nga pong civil engineering, yun ang kukunin ko. Kasi ang tatay ko po, pinagmamalaki ko yan. Lahat ng mga kaklase niya nakapagtapos, siya lang po yung hindi dahil nga po sa kahirapan. So, ang ginagawa ko po, sabi ko sa tatay ko, kung nabubuhay siya, yung gusto niyang course na ito, yung computer engineering at saka yung civil, dalawa lang po yung pinagpipilian niya. Kung sana makatapos sana siya, ito yung gusto niya. Kaya ito yung pinursige ko sa sarili ko. Una, mahirap. Kasi, biruin niyo ma'am, yung biyahe ko talaga, sumasagad po ako ng hanggang alas 12, hanggang alauna, hindi ko namamalayan na kumikita po ako ng ayon dun sa ini-expect ko na para sa pang-college ko. So, nung mag-aral po ako at nakapagtapos ng kalakasan ng Angkas ng computer engineering, sobrang sobra kong saya dahil hindi pala dahilan o isang balakid ang pagiging babae. So, kung kaya nila, kaya namin, mga babae. Di alam ng magulang ko na nakapagtapos pa ako ng pag-aaral. Pag naaalala ko po kasi yun, ma'am, yung mga hirap namin nung kami ay nasa Pangasinan. Sabi ko sa sarili ko, bago ako pumunta sa Maynila, pag-iigihan ko po. Sorry. Talagang sabi ko sa nanay ko, sabi ko, buti na lang pumunta ako ng Manila. Kung hindi, hindi ko makukuha yung gusto kong mangyari sa buhay ko. Sa lahat ng biker ni Angkas, o kahit sino po, ito lang tatandaan niyo po sa sarili niyo po. Maging inspirasyon niyo ang pamilya niyo. Dapat, naka-mindset kayo parate na kailangan ang focus mo is yung inspirasyon mo para marating mo kung ano yung makakamtan mo, yung mga pangarap mo na kaya mong abutin na. At sa passenger po namin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa bawat pag-book nyo po sa amin. Sana patuloy po kayong sumakay po sa amin, mga motor taxi. Gaya kong biker. Salamat po. Ako si Melody Manalansan Viray. Ako si Angkas.